Mama,
Hurry up, go! Yan, go, go, go. <laughs> Mamalayan kayo.
Mama.
Run! Run, baby, run! <laughs> Mamamalayan kami. Ang init pa. Run, baby, run!
Anihin na to, oh.
Oo nga, ba't hindi pa niya inaani? Kasi yung mga tauhan ko hindi pa nag-aani. Ba yan? <laughs> Ito, ang sarap, ano, ito. Sinong mag-aano nito, mananaid nito? Sinong nagsusupling dyan? Yung may-ari na rin ng palayan.
Mama.
Ah, hindi pwedeng manguha.
Yung may gamas. O, di ba? Lubog si Nishan.
Nasaan si HHH?
Mama.
Di ba, no, Belo?
Yan. Tuto kayong pumunta ng palayan. Dito tayo sa baba. Ano, sama pa more? Sama pa din?
Mama.
Oh! <laughs> Kasama-sama, tas kakapit naman pala sa akin. Aray, kulit. Ang sakit pa. Kanina wala nang init, ang daya. Dito, baby. Ayan. Sama pa more.
Mama, mama.
Sama-sama. Tapos kakapit-kapit ng ganyan. Michan!
Yo, oh, mama.
Aray ko. Dito, baby. Si Ichan.
Ayun, okay na.
Ang galing ni Ichan, aba.
Galing eh.
Kung nag-stay at home kayo, edi di sana kayo gaganyan-ganyan.
O, di ba? O, ang galing aba.
Bakit wala nag-aani doon? Paano ako magda-drive noon? Aray ko, punyeta, ang sakit. Aray ko, ang sakit. Aray, ang sakit sa paa. Aba, ang sakit, aba. Maigi pang umapak sa putikan.
Mama, lalakad pa tayo. Mama.
Yes, go. Nakalimutan ko yung pampuyod ko. Ay, nako, nakalimutan ko talaga.
Ito yung ano natin nakaraan. Yung kinubota natin nung nakaraan. Jump. <laughs> Saan nga ang Ichan? Ba, ina. Uwi na, Ichan! Huwag ka na sasama.
Sabi mo, Nani, ba't mo ako pa uuwi? Malayo na. Oh, dali, tawid.
Kado.